Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Old Testament, sa may Exodus chapter 20 verse 12. Ito po ay tungkol sa 10 utos ng Diyos. Ang sabi po dito, igalang ninyo ang inyong ama't ina, sa gayoy mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinigay ko sa inyo. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Panginoon. Yeah. Ito pong ating binasa, mga kapatid, ito po ay isa sa mga utos ng ating Panginoon sa Old Testament. At hindi lamang natin mababasa sa Old Testament, kahit pa sa mga gospel ng ating Panginoong Hesus, itinuturo po yung paggalang sa mga magulang. And the same time, kahit doon sa mga letter ng mga apostle, ay nandun pa rin yung pagtuturo, no, sa pag-honor, paggalang sa ating pong mga magulang. At sa lahat po ng utos ng Diyos, ito lamang yung may kalakip na pangako. Ano yung pangakong yun? Tayo ay lalawig yung buhay po natin. Siyempre, hindi lang natin sila ino-honor, nire-respeto, kundi nandun din yung pagsunod natin. Tayo ay ginagalang natin, sinusunod natin dahil sila yung nasa authority. Sila yung mga magulang natin. Sila yung mga tao nga nag-guide sa atin, nagpapakain sa atin, nagno-nourish sa atin. Sila yung nagpapaaral sa atin, di ba? So, nakadepende kasi tayo sa mga magulang natin. At siyempre, kung sa isang pamilya, walang mga magulang, magkakapatid lang, makikita minsan nagkakaroon ng kaguluhan, magulo. Kasi bakit? Kasi iba pa rin yung meron kang magulang, kasi merong boses, merong authority. Diba? Kasi minsan nag-ano sa mga magkakapatid, sabi, ba't kita susundin? Magkapatid lang naman tayo, magka-level lang naman tayo, kahit ikaw yung kuya, kahit ikaw yung ate. Pero magka-level lang tayo kasi magkakapatid lang tayo. May mga ganun eh. Pero pag may magulang, alam mong may mas mataas sa inyo. Kasi may mga kunyari, mga bunso o kaya yung hindi naman siya yung panganay, pero mas matapang siya, mas malakas boses niya. <laughs> Kaya minsan ino-overpower niya yung ate niya o kaya yung kuya niya. Pero siyempre, pag may magulang ka, lalo sa ating mga Pilipino, hindi ka pwede yung sasagot-sagot sa magulang mo. <laughs> Di ba? Kung hindi ka mabatukan, kung hindi ka masampal, mapapalo ka. So, kaya masasampal talaga yung bibig mo, di ba? May authority. Pag mga magkakapatid, minsan nag-aaway, di ba? Pero mamaya, pag narinig nila, diyan yung magulang nila, biglang tatahimik yan.
Minsan sa mga anak ko, di ba? Kasi mga maliliit pa. Pag medyo ayaw sumunod ng isa, o kaya medyo nag-aaway, sabihin lang, oh, si Papa nyo, si Papa, no? Tatawag si sister wife, magbi-video call, no? Sabihan ko lang yung, nandun lang ako, minsan nandun lang yung picture ko, yung video ko, no? Nakatingin lang sa kanila, biglang tatahimik yon. So, nagpapakita yun ng authority din, di ba? And the same time, ginaguide natin yung mga anak natin sa ano ba yung tama, ano ba yung mali, di ba? So, yung respect dapat nandun din, di ba? Sila yung nag-provide ng ating mga pangangailangan, nag-guide sa atin, at yung pagsunod natin sa mga magulang natin, ito ay tayo ay nagpapasakop din doon sa kalooban ng Diyos. Kasi ito yung kalooban ng Diyos, kaya nga niya inutos eh. 'Di ba? At kapag sinusunod natin ito, ito ay nagpapakita rin na tayo ay nagpapasakop sa Diyos. Ginagawa natin yon dahil ito'y utos ng Panginoon. And the same time, mga kapatid, dahil nandun din yung pag-ibig natin, 'di ba, sa ating mga magulang, kaya natin sinusunod 'yon, no? Hindi lang dahil utos ng Panginoon, kundi dahil mga mahal natin yung mga magulang po natin. No, kasi mahirap naman yung susunod ka lang na wala rin pag-ibig. Kasi palagi naman sinasabi ng Panginoon na anuman ang gagawin natin, kailangan gawin natin yon na may pag-ibig. So kapag sinabi nating igalang, dapat mga kapatid, tinatrato natin yung mga magulang natin na merong respeto, nire-recognize natin na yung kahalagahan po nila. At tayo bilang mga anak, tayo ay ini-expect sa atin na susundin natin sila bilang mga magulang po natin. Napakahalaga yung pakikinig sa mga magulang natin, no? Kaya nga merong <laughs> ano nga dyan, yung jokes eh, sabi nga, malaki yung pagsisisi ko kasi hindi ko pinakinggan yung sinabi ng tatay ko. Tapos may nagtanong sa kanya, bakit ano ba yung sinabi ng tatay mo? Sabi niya, yung problema ko, hindi ko alam kasi hindi ko pinakinggan. <laughs> Pero siyempre, kapag yung pinagagawa na ng mga magulang natin, alam naman natin na hindi na tama, no? Siyempre, ang dapat pa rin natin sundin is yung kalooban ng Diyos, no? Ano ba yung tama sa paningin ng Panginoon, di ba? Kasi may mga magulang din minsan na sila rin yung nagiging sanhi ng pagbubulid dun sa kanilang mga anak sa hindi tamang pag-uugali o sa mga maling gawain, di ba? Na Maliliit pa yung mga anak nila, tinuturuan na nila kung paano maging kurap, di ba? Paano magsinungaling, lalo na kapag may maniningil, di ba? Sasabihin sa anak, "Nak, sabihin mo wala si tatay mo, wala si nanay mo, umalis," no? Kahit nandoon, no? So simpleng bagay lang yun, pero tinuturuan natin silang magsinungaling, di ba? Which is hindi rin maganda yon, mga kapatid. O kaya kapag tayo ay bumili ng laruan, no? At dahil medyo mahal yung laruan natin, sasabihin natin sa mga anak natin, "Oh, wag mo ipapahiram yan, ha, kasi yung papahiramin mo yung mga tao niya, may isisirain lang nila yung ano." So, sa mga ganung bagay, tinuturuan natin sila ng maging madamot, di ba? Tapos, siyempre, dahil yan yung itinuro mo, tapos magtataka ka kapag nang tumanda ka na, pinagdadamutan ka rin ng anak mo. Kasi bakit? Kasi yun ang itinuro mo eh. <laughs> Na parang yung laruan niya, dapat siya lang, no? Sa kanya lang yun. Dahil sa iyo to, dapat ikaw lang yung mag-enjoy. So parang nangyayari, dahil ay ako naman naghirap dito, pinagtrabahuan ko tong pera ko to, ba't ko isi-share? Akin lang to, no? So hindi ganon. O kaya may pinagagawa sa yung magulang natin na hindi na tama, eh siyempre, dahil tayo ngayon ay nasa Panginoon, meron tayong salita ng Diyos, alam natin ano ba yung kalooban ng Diyos at sa hindi, no? So, yes, at ang Diyos nagsasabi sa atin na sundin natin sila, pero siyempre, kapag medyo hindi na yun akma, hindi na yun ayon sa kalooban ng Diyos, eh siyempre hindi, meron na tayong ano eh, tayo ay nilikha ng Diyos para sa Panginoon at hindi para sa tao, di ba? Ang pinaka-priority pa rin natin, pinaka masabi natin na dapat sundin, no, sa buhay natin, kundi kung ano yung kalooban ng Panginoon. Dapat yung attitude natin, no, sa mga magulang, nandun pa rin yung pagrespeto, tapos doon sa mga aksyon, no, yung pagsasalita natin, yung pakikinig natin, di ba? Pag na one time kasi yun, yung maliit pa ako yun eh, no? Siyempre sa kakapanood ko <laughs> minsan sa mga ano, sa mga pelikula, no, yung pag may nakita ko kasi doon na yung isang bata pinagagalitan. So ang gawa niya parang nakatingin pa ilalim, no? Parang nakagano pero nakagano, <laughs> nakatingin, no? <laughs> Kaya pinagagalitan ako ng nanay ko yun dati. <coughs> Naalala ko. So, kung subukan ko yung gano'n, no? Ayun, nadagdagan yung palo ko. <laughs> Kaya minsan, hindi maganda yung panood ka na ng panood, tapos i-apply mo, no? Parang subukan ko nga, no? <laughs> So, ako mismo nakatikim ng dose ko, no?
<laughs> Yung own medicine ko, ako mismo yung nakatikim. <laughs> So, napakahalaga yung mga kapatid, eh, no? Yung pagrespeto sa kanila kasi nga, darating din ang time, magiging magulang din tayo, no? Minsan may mga bagay na parang hindi natin naintindihan bakit nila ginagawa yon. Pero minsan, pag dumating ka na rin sa point na maging magulang ka, makikita mo rin eh, no? Pag medyo pasaway yung mga anak mo, makikita mo rin sarili mo, no? <laughs> Sabi mo, ganito pala, ano, yung katigas yung ulo na katigas yung ulo ko dati, di ba? Ganito rin pala yung ano, grabeng problema ng mga magulang, no? Yung pagtitiis, yung pagsasakripisyo. At dito mga kapatid, siyempre tayo bilang mga anak, no? Na dapat patuloy natin yung hindi lang yung pag-honor sa kanila, hindi lang yung pagsunod, siyempre yung pag-provide din ng kanilang pangangailangan, di ba? Hindi naman ibig sabihin nagkaroon na tayo ng pamilya is bahala na sila sa buhay nila. <laughs> Hindi po ganon, di ba? Kasi ano yan eh, parang ano eh, siyempre tayo dati na maliit tayo, sila yung nagpro-provide ng ating pangangailangan kasi hindi pa natin kaya eh, di ba? Na makakain natin, nagte-take care sa atin, lahat ng pangangailangan natin, yung damit, shelter, lahat, no? Ibinibigay ng mga magulang natin yun. Kasi nga, nakadepende tayo sa kanila kasi wala pa tayong ganung kakayanan. Pero siyempre, yung mga magulang natin, habang tumatanda yan, yung lakas nila, hindi na pareho kasi dati, no? Darating ang time, manghihina sila. Kahit tayo rin darating sa time ng ganyan eh, di ba? Na kahit yung sarili mo, hindi mo kayang paliguan, hindi mo na kayang magbihis ng sarili mo kung hindi ka tutulungan, di ba? Darating ang time, kahit ikaw mismo, mahirapan ka nang magtrabaho para sa sarili mo, gumawa ng magluto para sa sarili mo, di ba? Meron tayong moral obligation din sa kanila eh, di ba? And the same time, sabi rin ni Paul, na kung hindi natin kayang tulungan yung mga magulang natin, sabi niya, mas worse pa tayo doon sa mga hindi mananampalataya. Di ba? Kasi maraming tao na hindi naman mananampalataya, hindi naman ganun ka grabe yung kanilang paglilingkod sa Diyos. Eh, lalo na kung siyempre kung pero sa amin, no, nangangaral ng salita ng Diyos tapos hindi mo natutulungan din mga magulang mo, tapos wala ka rin pakialam, di ba? Sabi doon, mas worse ka pa doon sa mga hindi mananampalataya, di ba? Kasi tayo dapat yung magiging modelo, tayo magiging magandang ehemplo, di ba? Kaya nga napakahalaga rin, eh, siyempre mga magulang natin, hindi naman yan ano eh, kaya nilang magtiis eh, di ba? Hindi naman manghihingi sa yan, hindi ano eh, as much as possible talaga eh, kung kaya pa nilang buhayin sarili nila, hindi yan ano eh, hindi yan magpapabigat, di ba? Kasi ganun talaga yung mga magulang eh. Pero siyempre hindi naman yung habang panahon eh magtitiis na lang yung mga magulang natin, di ba?
Meron tayong moral obligation, mga kapatid, meron tayo bilang mga anak, ay ito yung maganda rin naman sa mga values na itinuro sa atin, no, bilang mga Pilipino, yung pagtanaw din ng utang na loob, no, sa ating mga magulang. At may responsibility din po talaga tayo, mga kapatid. Kaya nga napakahalaga na kapag ang isang mananampalataya ay makapag-asawa ng mananampalataya rin para wala kayong problema. Kasi pareho kay tayong susunod. Kunyari, ang asawa ko nasa Panginoon, ako nasa Panginoon din. So, hindi magiging away natin, hindi magiging question sa atin kung tutulungan ng bawat isa yung mga magulang ng bawat isa. Kasi bakit? Kasi alam natin yung salita ng Diyos eh. Alam natin ito yung <laughs> itinuturo ng salita ng Diyos. 'Di ba? Meron tayong moral obligation sa mga magulang natin sa kanilang pagtanda. So walang away, 'di ba? Hindi kasi pwede ano eh na ay hindi, mag-asawa na tayo, wala na tayong pakialam sa mga magulang natin. May sarili na tayong buhay, yung pakialaman natin yung buhay natin, bahala na sila sa buhay nila. Hindi pwedeng ganun, mga kapatid, kasi tandaan natin, tayo rin, pagtanda natin, oh, eh kung ayun ang naririnig ng mga anak natin sa atin, wala tayong pakialam sa magulang natin, eh tayo rin mismo nagtatanim sa mga utak ng mga anak natin na pag tayo pagtanda, dapat ganito rin yung gawin nyo sa amin. <laughs> Di ba? <clears throat> So hindi pwede, mga kapatid. Kaya nga parang ano tayo, parang mas masahol pa tayo doon sa mga hindi mananampalataya. Di ba? Eh, may mga tao hindi naman pala simba, hindi naman palaging nagpi-pray sa Panginoon, di ba? Parang ano lang sila, come and go lang naman din sa simbahan, parang wala lang, di ba? Pero nandun yung makita mo pa rin kahit hindi sila katulad na talaga natin na nagsiserve sa Panginoon is ganun yung pagmamahal nila, yung pagkalinga nila sa mga magulang nila, eh talaga magiging mas masahol pa tayo sa kanila, di ba? Kung mas masahol pa tayo dun sa mga hindi mananampalataya na tayo mismo alam natin yung salita ng Diyos at ito yung tinuturo ng Panginoon, pero binabaliwala natin, ay meron tayong talagang pananagutan sa Diyos, di ba? Tapos siyempre, kapag tayo na yung nagdadala rin ng, kunyari, financial sa loob ng tahanan natin, eh dapat hindi pa rin mawawala yung authority ng magulang natin. <laughs> Kunyari, magulang mo, hindi na nagtatrabaho, ikaw na yung nagpapadala ng pera sa Pilipinas mo, kaya kung nasa Pilipinas ka, ikaw na yung nagpro-provide ng mga bills nyo sa tahanan nyo, o kaya ng mga pagkain sa loob ng tahanan nyo. Hindi ibig sabihin dahil ikaw na yung nagdadala ng pera is wala na yung authority ng magulang natin, <laughs> di ba? <laughs> Hindi po ganun, mga kapatid, no? Parang sisigaw-sigawan mo na lang o babaliwalain mo na yung magulang mo, no? Sabihin mo parang ikaw na yung mas mataas sa kanila, eh hindi po ganun.
Ugaling masahol pa yun sa ano, sa sabi nga sa hayop, no? Kung sa English, animal. <laughs> Kasi tayo, ang pinagkaiba kasi natin sa mga hayop, meron tayong ano eh, meron tayong batas eh. Marunong tayong sumunod sa batas. Yung mga hayop, walang batas na sinusunod yan. <laughs> Di ba? Eh tayo, meron eh. May salita tayo ng Diyos eh. Di ba? Na dapat natin, eh, kung yung mga hayop nga eh, nagbibigay ng care, concern doon sa mga anak nila, kahit sa mga magulang nila, eh, much more tayo na tao, <laughs> di ba? At siyempre, kapag na-fulfill natin bilang mga anak, ano, yung ating obligasyon sa mga magulang natin, tapat naman yung pangako ng Diyos eh. Lalawig yung buhay natin sa mundong ito. Kaya ginawa yung buhay natin. Kasi sa pagginawa, sa pag-unlad natin, hindi natin nakakalimutan yung mga taong nag-aruga sa atin. Kaya nga meron tayong kasabihan sa Pilipino, ang hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang paroroonan. No? So marami tayong mga salawikain, marami tayong mga kasabihan na kung saan, mga kapatid, na pinapaalala sa bawat isa po sa atin. At siyempre, in the society, mga kapatid, no, ito kasi pinaka ano eh, na pundasyon ng magandang society, di ba? Kapag yung mga anak nagmamay respeto sa mga magulang, di ba? Maganda makita yun. Kunyari, ako, magulang ako. Kunyari, yung anak ko mag-aasawa. O siyempre, pang isa sa mga gusto ko makita sa magiging asawa ng anak ko is paano nila respetuhin yung mga magulang nila. No? Kasi kapag ang mga batang ito marunong rumespeto sa mga magulang, ibig sabihin, mga mabubuting bata to, <laughs> no? Mabubuting mga anak to. Pero pag mga batang walang respeto sa magulang, doon pa lang masasabi mo masamang tao to. <laughs> Di ba? Yung pa lang eh. Kapag yung mga anak marunong rumespeto, automatic yun eh. Mag-ano agad sa isip mo, mga mabubuting bata to. Di ba? May makita mo yung mga maliliit na bata, nagmamano sa mga magulang nila o ay sa matatanda, automatic sa'yo, mga mabubuting bata to. Di ba? Paglaki nito, mga magagalang to, mga respetado, mga taong ito. Di ba? So, doon pa lang eh, magkakaroon ka na ng ano eh. Kasi kung yung magulang niya, hindi niya kayang respetuhin, eh, mas lalo ka na. Kasi ano ka lang, mother-in-law ka lang, father-in-law ka lang. <laughs> Kung yung mismo niyang mga magulang lang, di na lang marespeto, ikaw pa, no, na magulang ka lang ng asawa, ano niya, pakakasalan niya, di ba? <laughs> Hindi ka talaga mag-expect na igagalang ka niyan. Yung sarili niya magulang, hindi niya magalang-galang. Eh, oh, di ba? At siyempre, dahil ginagawa natin ito, alam natin, ito kasi yung bagay na pleasing in the eyes of God. Kapag ito kasi yung gusto ng Diyos, ito yung kinalulugdan ng Panginoon. So yun lamang, mga kapatid, no, na sa atin, bilang mananampalataya, hindi na dapat ano yan eh, mine-memorize eh, <laughs> di ba? Kung saan yan, matik na yan, matik. Di ba? Na Darating din kasi ang time, mga kapatid, kung ano man yung ginagawa natin sa kanila, darating din time, lalo ko tayo ay mga magulang na rin, di ba? Wala naman siguro sa atin na naging magulang ngayon na gusto natin na pagdating ng araw ay pabayaan din tayo ng mga anak natin, di ba? Kaya nga dito sa Canada, maraming nadidepress dito. Di ba? Ang dami ng mga anak nila, pero tignan mo, oh, pinababayaan din. Iba nga, hindi na binibisita eh. No? Bibisita nila pag mamamatay na. <laughs> Lalo kung may mga life insurance o ano. Pero kung ano mo, minsan hindi nga mabilan ng mga damit na maayos na kasuotan, di ba? Dapat eh, pinapanatili mo pa rin yung dangal ng magulang natin eh, di ba? Eh, kita mo na napunit-punit na yung <laughs> damit ng mga magulang mo eh. Sabi mo eh, okay lang yan kasi sanay na rin yan, di ba? Siyempre, ano natin yung dangal eh, no? Ng mga magulang natin. Paano naman yung ano na kaya naman nating ibigay, no? Makasuporta sa abot makakaya natin. Kasi yun talaga yun eh, yung kalooban ng Panginoon eh. At yun na, simple lang. Kasi pagdating pa rin talaga ng araw, magiging katulad din naman tayo nila eh. Okay, sabi nga, kung ano man yung mga bagay na nakikita ng mga bata sa na ginagawa ng matatanda, sa paningin nila, yun ang tama. Kaya yun ang gagawin nila. Diba? Pero kung nakikita nila, nandun yung pagrespeto, yung pagmamahal natin, yung concern natin sa mga magulang natin, tinuturuan nila, ito yung anak ang dapat nating gawin, no? Hindi ka man nagsasalita, but through our action, nababasa na nila eh, yung message na yon. So yun lamang mga kapatid, no? Kaya nga napaka biyaya na ang mapapangasawa mo rin is kapwa mo mananampalataya. Mahirap ano eh, pangit kasi yung nag-aaway kayo dahil <laughs> yung isa gusto tulungan yung magulang, tapos ikaw kontrapartido naman, no? Alam mo kasi, siyempre, masakit din yan sa damdamin ng napangasawa mo na gusto niyang tulungan yung magulang, tapos ikaw kukontra. Diba? Kasi kung mahal mo yung partner mo, kung mahal mo yung asawa mo, di ba? Dapat nandun yung ano, yung tulungan eh. Kasi kahit ano, hindi natin maalis, magulang pa rin yan eh. Ang taong pinakasalan natin. Di ba? Magulang pa rin nila yon. Pamilya pa rin yon. Di ba? Wala man tayong ganung kalaking kayamanan, pero sabi nga, yung pamilya natin, kayamanan na yon eh. Di ba?
So yun lang, mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy na magpala sa bawat isa sa atin at nawa sa araw-araw ng ating mga buhay, patuloy nating gampanan yung mga obligasyon, yung mga tungkulin na ibinigay po sa atin ng Panginoon. At sabi nga, sa lahat ng inutos ng Panginoon, ito yung may kalakip na may pangako na lalawig ang buhay ng bawat isa po sa atin. So yun lamang, mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.